Ito na nga, nasa Pangasinan na ako para ipagpatuloy ang aking pag-iikot sa Hilagang Luzon or North Luzon Loop. At ang ruta pala namin ngayong araw ay papadyak kami papunta sa San Narciso sa Zambales. At meron itong 232 kilometers mula sa bayan ng San Fabian sa Pangasinan. Maagang nagsimula ang aming araw mga alas 5 ng umaga. At dahil pang 12 araw na pala namin ang pagbibisikleta, sa unang pagkakataon naramdaman ko na ang sobrang pagod sa aking katawan.
So yan, good morning mga brother. Ride out na kami. Time check, 5:16, and nandito kami ngayon sa San Fabian, Pangasinan, and padiretso kami ng Zambales. Kung kakayanin. Kasi sa totoo lang, ako ay exhausted na. Mentally, physically, and emotionally exhausted. Parang hindi ko na kayang pumadyak talaga. Grabe. Araw-araw padyak. Parang ayaw na ng katawan ko.
Hindi naman talaga biro ang pagbibisikleta, lalo na yung mga ganitong long distance ride. Marami kang mapagdadaanan na talagang magpapahina at lalaspag ng iyong katawan. Pero sa kabila ng lahat ng yan, kailangan naming pagpatuloy ang laban. Mga alas 5:30 ng umaga nang narating namin ang bayan ng Dagupan. At ang pinaka naalala ko nung dumaan kami sa bayan na to ay nung tumawid kami sa Judge Jose de Venecia Bridge. Laspag na laspag na talaga ako sa mga oras na yan, pero kahit papano napapawi ng mga nakikita kong tanawin dito ang pagod sa aking katawan. Mahaba-haba ang magiging padyakan natin ngayong araw, so para magkaroon tayo ng sapat na lakas, tumigil na muna kami ng 7-Eleven para magagahan. At kahit hindi ako mahilig sa kape, bumili na rin ako nito para magising ang aking katawan.
Kain muna, kain! Tapos yung araw ay na, oh, pasikat na.
Sumikat na ang haring araw nang narating namin ang sentro ng Pangasinan, ang Lingayen. At dahil mahilig nga ako sa dagat, mas pinili naming daanan ng coastline, and actually talagang nag-enjoy ako sa magagandang tanawin na nakita ko dito.
Oh, solid dito. Dito nga pala kami sa may Baywalk. Sa part na ng Lingayen ata to.
Isa din sa mga dinaanan namin dito ay ang Veterans Memorial Park. Dito mo naman makikita yung mga lumang tangke noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Mga alas 8 ng umaga nang narating namin ang bayan ng Labrador. Actually, hindi ako sigurado sa mga dinadaanan namin dahil first time kong babaybayin ang mga kalsada dito. Pero isa lang ang sigurado ko, ahon ng mga susunod na ruta namin. Dahil mula sa bayan ng Labrador, kita mo na ang mga kabundukan na naghihintay sa amin sa may di kalayuan.
So yan mga brother, na andito na pala tayo sa may Labrador. Andito tayo sa may Labrador, Pangasinan, going to Alaminos. Ayan. And kung makikita nyo sa harapan, may bundok na. Pag may bundok, ano ibig sabihin? May ahon.
At hindi nga ako nagkamali, isang mahabang ahon ang naghihintay sa amin pagdating namin sa bayan ng Sual.
Andito na tayo sa may Sual.
At dito na rin mag-uumpisa yung ahon natin papuntang Alaminos. Ayan, kabundukan na oh. Puro ahon to.
Tsinaga na namin ang mga ahon. 1 to 1 lang. Mahirap, oo. Tapos idagdag mo pa yung napakatinding sikat ng haring araw na talagang nagpapahirap sa aming bawat pagpadyak. Pero dahil nadaan natin sa pagtsatsaga, natapos namin ang mga ahon hanggang marating namin ang mga lusong at ang mga kapatagan papunta sa susunod na bayan. Alas 9:30 ng umaga, narating namin ang bayan ng Alaminos. Dito na pala kami dumaan sa may bypass para mas mapadali ang aming padyakan. At dahil puro patag ang dinadaanan naming ruta sa mga oras na to, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon na makipagkwentuhan sa mga kasama natin sa pag-iikot.
So yan, since mahaba ang kapatagan, interviewin natin si Tatay Rodo Blas. Tay, pinaka hardcore na ruta na ginawa nyo. Hindi pa ba hardcore yung Aparri Davao? <laughs> Basic pa ba yon? Basic lang. <laughs> Eh yung ano tay, dream na ruta, Mindanao Loop. Titirahin nyo ng September. Yan. Magmi-Mindanao Loop si Tatay Rodo Blas. Pag libre ko lang, kasamahan ko yan. Ayan si Kuya naman, Kuya Ariel. Kuya Ariel, pinaka-hardcore na ruta. North Loop. Baler, no? Quirino, hardcore na hardcore yun. Tay, pangilang North Loop nyo na? Apat na to. Ito ang pinakamahirap.
Hindi namin namalayan na natapos na pala namin ang mga kapatagan. At pagdating namin ng bayan ng Mabini, isang mahabang ahon ulit ang aming sinuong.
Medyo paahon. Grabe. Grabe ba? Grabe. Uy, ahon. Sarap.
At kagaya ng mga ahon na ating dinaanan, kahit mahirap, tuloy-tuloy lang ang aming padyakan. May nadaanan nga pala kaming karinderya habang sinusuyod namin yung kahabaan ng kalsada. At dahil alas 12 na rin ng tanghali, nag-decide kami na dito na muna tumigil para kumain at makabawi ng lakas. Sa totoo lang, sa mga oras na yan, gusto ko na lang talagang tumigil dito at magpahinga buong araw. Kasi naman, meron pa kaming natitirang mahigit 150 kilometers na babaybayin para marating ang San Narciso sa Zambales. Pero wala eh, kailangan naming ituloy ang padyakan. Kaya pagkatapos namin kumain dito, nanatili muna kami para umidlip ng panandalian.